Sa ibang balita, hindi bababa sa dalawampung vlogger ang binabantayan ng N B I dahil sa pagkakalat umano ng fake news online.
Pwede ka palang makulong dahil sa isang viral post. Mag-ingat at pag-usapan natin. Yan, so according po sa news, there are about sixty-two percent ng mga Pilipino daw nag-aalala na dahil sa mga fake news na naririnig natin sa internet. Dahil sa panahon po ngayon, like it or not, believe it or not, ang major source na po ng news ng maraming Pilipino ay ang kanila pong cellphone or ang social media. Kaya recently, ang balita po, the N B I are now tracking twenty vloggers na nagkakalat po ng mga fake news. Kaya po mag-iingat kayo sa mga bagay na sinishare ninyo. And by now, kinakailangan po talagang hindi dapat tayo agad mapagpaniwala sa mga nakikita at naririnig natin, no matter how sincere people are sa social media or how much you like them, pakakaingatan po natin. For me, this is a very good news po na for the Philippine market. Ako po, that I've been in this uh, you know, social media world or in this internet world for a while, eh talaga hong nakita ko po yung development ng mga fake news or mapanirang uh, uh, mga balita, not just for businesses, not just in politics, even for yung mga small, uh, you know, sabihin na nating content creator na inaatake po o may mga taong gumagawa po ng kwento. Ang question dito is saan nagtatapos ang freedom of speech versus someone na nag-i-incite ng sedition. You see, ang fake news po, hindi lang ito for eh, just politics. Marami pong mga desisyon ng uh, tao na sila po'y namamanipula. Ako po, that I've been in this online business for a while, nakita ko rin po yung garapalang uh, pangluloko ng kapwa nating kababayan sa kapwa nating kababayan. Dahil po doon, naapektuhan rin po ang mga negosyo ko at I believe marami po diyang mga business owner ay ganun, right? Ang common question, legit ba yan or scam ba yan and all those kind of stuff, which is again, normal na tinatanong dapat ng bawat consumer. But then again, as I have said, dahil nga po sa nagkalat at naglipa na ang scam, ngayon nag-hesitate yung mga tao na dati eh simpleng bibili na lang sa'yo, eh ngayon po eh hindi lang dalawang isip kung hindi labing dalawang isip bago po sila uh, bumili sa'yo. Now, one of the biggest question na pag-usapan po natin is how do we actually define fake news? Right? Kasi pag sinabing fake, dapat meron pong facts. So, ibig sabihin yung katotohanan. Now, uh, the thing though is may mga bagay or balita po na sino magdidesisyon kung ang balitang ito'y totoo or fact, right? Dahil uh, during the COVID and lockdown, napakarami pong biglang naging expert sa health, right? Marami pong mga uh, usapin sa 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 iba't ibang uh, reason kung bakit kumalat ang virus, issues sa mga vaccines, and marami pong uh, mga nasuppress din during the COVID and lockdown, nasuppress po yung impormasyon nila because pinalabas po na sila ay fake news. Pero recently, even the one of the biggest uh, media company, yung New York Times, eh sila po mismo nag-publish at nag-admit na nagkamali po sila ng mga ibinalita nila. So, mga kababayan, tatlong bagay lamang po ang kinakailangan nating alamin. Number one, before you even share, validate po yung sinishare po ninyo. Again, hindi porket mukhang totoo at kapani-paniwala, ibig sabihin totoo. So fact check, especially po sa political news, napakalaking bagay po yan because again, marami po tayong mga kababayan, eh, madaling mapaniwala ng mga bali-balita, right? So ngayon po, with, with some A I images and video, eh napakadali rin pong uh, makapag-manipulate ng isipan ng maraming tao. So it may go against someone or you may like someone only to realize na lahat pala ng natutunan mo or narinig mo, eh isa lamang pong hindi totoo o isa lamang pong napakalaking kasinungalingan. And of course, kinakailangan na lang po din natin ang batas sa cyber libel and inciting to sedition. So, what do you guys think? Let me know in the comment below kung tama lang ba ang ginagawa ng government ngayon or you feel na nasusuppress nito yung freedom of speech ng many content creator.